Sa Good Vibes, katapos ang L G B T Q nga mga tambay sang una kag kun kis-a ginadala sang patrol car sang P N P, karon nahatagan na sang palangabuhian. Yaring report ni Romeo Subaldo.
May mga performers. May nagakanta. May nagaserve sang pagkaon. Kag may nagabaton man sang bisita. Kada isa sa ila, may kinaiya nga role sa pagpadalagan sang Isla Madalag Eco Haven sa banwa sang E B Magalona, nga nagatanyag sang unli sugba sa balor nga two hundred pesos. Suno sa presidente sang grupo sa mga L G B T Q sang banwa, sadto anay, unod sila sang patrol car sang P N P bangod bisan gabi na, nagatambay pa sa dalanon.
Ang gusto namon makabulig sa mga agi, kaya amo ginang role namon.
Amo kapdanan mo, ano sa una mga opisyo nila?
Wala, ginalaot na sa una ka patrol. Ginalaot, unod na sa ano, kung gabi, unod.
Totoo ka? Kitong, kitungod.
Kay tungod nga wala sila obra.
Oo.
Tapos nang tambay lang sila kung kagabihon sa plaza, te, kung may curfew curfew karon ginalaot sila sa patrol.
Pero subong, may ginakasakuan na sila. Sabado kag Domingo nag-ooperate ang Unli Sugba sa Isla Madalag. Biyernes pa lang, masako na sila sa pagpreparar sa pagtuhog sa mga inug-asal. Si John Carl, isa ka teacher, kung weekend, ini naman ang ginakasakuan niya.
Mm. Bali kung Saturday, Sunday, ang akong time gina ano ko lang na nang ginatapos ko tanan kung mga school works kung weekdays. Kaya para wala na ko lubrahon Sabado, Domingo, diri naman ko.
Suno kay Jojo Vargas, ang Municipal Environment and Natural Resources Officer sang Banwa, gin-organize niya ang mga katapo sang L G B T Q para may kasakuan sila kag para maka-income man gikan sa ginapangabudlayan nila.
Ni Mayor, may livelihood ang mga utod naton nga ara sa L G B T community. Nga hindi lang permi makita naton sa mga beauty pageant, kundi sa business side naman diri, may capacity man ang aton L G B T sa pagpadlagan sa isa ka negosyo.
Yes. Oo.
Kung Sabado kag Domingo, nagabukas ang Isla Madalag Eco Haven, halin las onse sang aga tubtob las tres sang hapon. May unli sugba kag entertainment para sa mga bisita.